Hindi pala kinuha ni ano.
Nanginig
O, ayaw ng Lord. Gi gilure ko na ganun sila eh. Wala mo nakuha ang Lord. Ay, ang Lord Turtle.
Ay, nakuha nila. Ay, tinapong naman na tayo dito.
Eh,
Wala.
Patay.
Binugbog na tayo.
Wala, bugbog tayo.
Grabe. Bugbog ako. Napasok na naman yung ano.
yeah.
Atras, atras, Nick. Ay, hindi pala ikaw si Angela. Akala ko ikaw si Angela.
Mag-farm ko na eh.
Ayaw niyang kunin yung ano niya.
Kaya wala pa naabot ang buko.
Ah, wala.
Ano? Tapos na pa.
Atras tayo kasi wala tayong ano. Ay, ang tank. Ang tank nila. Atras, atras.
Grabe itong ito.
Dapat na ako sa ano.
Sama-sama sila.
Mm.
Sinisipa ako.
Yung ano, yung tank nila ng ano eh, nangahagis.
Hmm, nagsisipa. <laughs> Nasipa nga ako.
Yan nga. Ay. Ay.
Kawawa ako.
Kawawa ka? Ay! Ay! <laughs>
Hmm, kawawa ako.
Ay, ang balbon!
Kawawa ako.
Ang balbon pinatay ako. <laughs> Gagi.
Kaya,
Atras na. Ang dami niya eh.
Kawawa ako sa tao nila.
<laughs> Yan, hinagis-hagis ka lang.
farm lang nga. Farm ka lang na Bale. Farm.
Gianna B.
Ay, Bane. Farm lang na eh.
Si Bay. Si Bin.
Benjamin.
Botchikik.
Talaga, nagigigil ako dito sa tank na to eh.
Ala, napindot ko.
Bigla ka na lang.
Samok kayo ng Atlas.
Andiyan, andyan na yung ano, tank nila.
Plus,
Nasa may damo.
bigla lang yan mag ano.
Sige, ano mo daw, ulti? Ano mo daw? Second skill ulti mo daw.
Sampa agad eh.
Ay,
Na. Ito na, saan ka na? Ay, layo naman ang...
Ay, ay, ay. Ay, na- nakahagis. Dapat mapatay yan.
ano yun?
Nakahagis ang... Napatay ba?
Bakit?
Napatay din.
Wala, nag-lag ako.
Sige, push na direct, push na.
Ala, bakit biglang nag...
Push mo dire, push, push.
Push na push.
Biglang dumikit ako doon.
Kanino?
Dumikit ako sa tore.
Baka na ano ka, na magnet ka na.
Na magnet.
Balikan ko muna yung tower ko. Baka matumba.
Ito, Balmond doon sa likod. Balmond, Balmond.
Ano?
Sige.
Wala, saan napunta yung ulti ko?
Atras na kasi may ano kayo. Ay, ay, ay. Ba?
Lag siguro yung ano, yung lapu-lapu.
Hindi na gumalaw.
Hindi bumalik.
Sarap niya patayin.
O nag, pa, ano na lang siya, nagparaya. Alam niya na mamatay.
Nagparaya na lang mapapatay ako.
Sana all marunong magparaya.
Handa akong magparaya.
Hindi na talaga siya lumaban, no? Sabi niya, sige lang. Paparaya na lang ako.
Sige, lakad na sa mid. <clears throat> Pwede pa bulig sa top.
Dito tayo sa top-top.
Sino makabulig sa top?
Wait lang.
Sige. Wala pa tayo na yun sa baba.
Tap, tap. Sige. Alit, tap.
Sobrang aga nagpasok yan, Jila.
<laughs> Advance.
Oo, wala pang kalaban eh, nagsanib.
Excited man siya eh. Togi,
Ay, masuntok tayo nito.
<laughs>
ilang. Suntok lang kayo.
Dapat ano,
Hmm, tukol.
Huwag tabi-tabi.
antayin niya mag-ulti ka bago siya magsanib.
Sige lang.
<laughs>
Gago ni Layla niyo.
Gusto, gusto sanib agad kahit walang kalaban. Mapapahanap ka ng kalaban, di oras eh.
Masarap na.
Kapatong na agad eh.
Gusto nang bumatong agad.
<laughs>
Oo, atat na atat siya pumatong. Siguro sarap mo.
Sarapan siguro siya eh.
Ano yung hindi ka pa, hindi ka, wala, hindi ka pa ready, mapapalaban ka ng di oras.
<laughs> Hindi ka siya pumapatong sa akin.
Paano nakapatong na?
Hindi ako masarap.
Hello, nandito. Sorry, nakasalubong.
Sana pa kayo. Papatayan na kayo dyan.
Hmm. Sakit na rin yung Layla.
Angela!
Sa top oh. Yeah, ikaw sa lang top. Sige lang takis, wala the objectives.
Hello, ubos ang tao.
Patay ano.
Tayo Angela. Gigi, habol lang. Habol lang, ano. Sana habol, sana.
Sige, sige.
Galing mo talunan.
Sana habol.
Ayan, ayan na. Ay, tao.
Masakit na yung Layla. Bakit lagi nga nakapatong sa Angela sa'yo? <laughs> Nagsisilos na ako niyan.
<laughs> Wala na.
<laughs>
Gusto yun sa akin, wala din nakapatong eh.
Oo. Masarap ka siguro. Hala.
Push muna ako dito sa baba.
Lord na sa Hanabi, oh.
Tulungan niya siya, Nabi. Para mabilis.
Ay, tayo.
Sige, nandyan ako.
Isa pa.
Ah! Angela, patong.
Tas.
Ayaw kasi ni Angela magpatong sa akin. Sarap ka siguro. Sarap si Gatot ay. Hero ko yung Gatot eh.
Huwag ka muna pumasok. Ang bilis naman ito magpasok siya. Excited na si Angela pumasok eh.
Sarap siguro.
<laughs>
Sarap ka.
Na- Nakakarami siguro to siya.
Oo.
Sige, push tayo dito, push.
Ay, pinatay na naman ako.
Atat na atat siya.
Ano ba yan? Gagi.